Pag-aralan natin kung tama bang pag-iisip ng ating presidente. Gaya na aking sinabi, no, Balentong King itong si PBBM. Walang isang salita. At kaya nga minsan nagtataka ako, baka nga wala rin sa tamang pag-iisip itong presidente natin. Dahil kakaiba talaga ang ginagawa niya doon sa mga kanyang pinangako. At parang hindi niya nakikita yung basic na walang mabuting maidudulot ang gera. So ang tanong pa talaga ng marami, eh baka mamaya wala sa tamang pag-iisip ang ating presidente. Siguro panahon na para tanungin natin ang gabinete, dapat kayo nang maghusga dahil may proseso tayo sa saligang batas na kapag wala sa tamang pag-iisip ang presidente, eh pwede naman kayo magbutuhan. Nang sa ganun, mag-assume ng presidency na ang pangalawang pinakamataas na pinuno ng bayan. Pero pag ang pinag-uusapan na po ay buhay ng mga Pilipino sa isang giyera na hindi natin maipapanalo, baka panahon na rin po na pag-aralan natin kung tama bang pag-iisip ng ating presidente.
Tingnan nyo to guys, yung ginagawa ni Atty. Harry Roque. Wala na eh. Isang napakalaking pangbabastos, pangbabalahura sa administrasyon, especially sa ating presidente. Ito yung sinasabi natin na harap-harapan na destabilization ng administrasyon. Imagine, no? Sasabihin mo ba naman kung nasa maayos ka na katinuan na wala na sa tamang pag-iisip yung presidente, kaya nararapat na daw na papasok yung kabinete para magdesisyon na papalitan na yung presidente ng vice presidente. Ito na yung harap-harapan na destabilization. Wala na eh, no? Wala nang respeto sa presidente. Imagine, sabihan mo ba naman na wala na sa tamang pag-iisip yung presidente? Yung mga desisyon daw ng presidente, wala na sa hulog. Wala na daw sa tamang pag-iisip. Kaya dapat napalitan na yung presidente. Wala bang gagalaw dito? Kasi kung titingnan mo, ano nga ba yung nagawang desisyon ng presidente na sasabihin mo na wala na sa katinuan, wala na sa tamang pag-iisip? Babalikan natin yung mga desisyon ng administrasyon. No? Nagsimula to yung pagngaw-ngaw ni Attorney Harry Roque nung time na hindi sinuportahan ng administrasyon ng presidente yung CIF, no, Intelligence Fund ni Vice Presidente.
Sara Duterte. Hindi sinuportahan presidente, hindi pumabor yung administrasyon sa decision na i-revoke yung prangkisa ng SMNI. At the same time, yung mga bastos na angkor ng SMNI citing in contempt doon sa Kongreso. And lastly, dahil hindi pumabor, no, hindi sinuportahan ng presidente yung issue sa Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Quiboloy. Dito to nagsimula. Ngayon, yung pinapalabas nila, dahil daw sa stand ng presidente regarding dun sa WPS, West Philippine Sea issue, na yung presidente daw, wala daw sa katinuan, sa tamang pag-iisip kasi gusto daw makipaggera sa China na wala tayong kalaban-laban, which is hindi naman yung buo, hindi naman yun ang buong konteksto kung bakit ganon yung stand ng presidente natin. Kasi gusto nila magpapaalipin tayo sa China. Ito yung gustong i-insist ng attorney na to, Attorney Harry Roque, na dapat hindi daw tayo lalaban sa China. Huwag daw natin silang i-provoke. Which is hindi naman ganun yung nangyayari ngayon. So yun yung reason bakit sinasabi ngayon ni Attorney Harry Roque na wala na sa katinuan daw yung mga decision making ng presidente. So sa tingin nyo, nararapat ba to? Na gano'n na lang? No, kaya nyo ba, no, sa kampo ni President Marcos, no, sa administrasyon, kaya nyo bang tanggapin yung ganitong pangbabastos ng attorney na to? Na harap-harapan, harap-harapan, no, na pagtangkang i-destabilize yung administrasyong Marcos. Wala eh, kung titingnan nyo, gusto niya na matanggal si President Marcos sa posisyon at ipalit si Vice Presidente Sara Duterte. Yun yung nakikita kong objective ni Attorney Harry Roque based sa ginagawa niya ngayon. Kayo, hindi nyo ba nahalata? No? Hindi nyo ba nahalata na destabilization to? Gusto nilang mawala si President Marcos sa administrasyon ngayon. Gusto nilang matanggal si President Marcos para ipalit si Sara Duterte para pumabor yung mga desisyon sa mga isyu na nangyari ngayon sa kanila.